Tingnan nyo to, mga lodi, ang halaman na yan, damo lang yan sa atin, pero sa ibang bansa, ginagawa palang shampoo eh, mga lodi, oh. Pinipisa lang nila yung bulaklak, tapos nakakakuha na sila ng natural shampoo. Ala, ang galing! Para lang siyang luya. So, titingnan natin kung makakakuha tayo niyan, okay? Let's go! So, yan na nga, mga lodi, maghahanap tayo nun. Ang tawag nun ay ginger plant, ano? So, dito sa atin, damo lang siya, hindi siya pinapansin. Pero sa ibang bansa, ginagawa palang shampoo. Kaya nga meron ako nito at pag nakakuha tayo, dito natin ilalagay at pipigain. Dito ko gagamitin. <laughs> Kasi wala na akong buhok. Okay, hindi ko alam kung makakahanap tayo nun kasi may season yata nun kung kailan yung tumutubo, pero hahanap pa rin ako, okay? Let's go! Ito, nakakita ako at ewan ko lang kung meron itong bulaklak. Tara. Okay. So ito, mga lodi, oh. Hanapan natin. Ala, wala. Wala siyang bulaklak. Ala, meron na, mga lodi. Ito, ito, ito. Ang liit pa niya. Ala. <laughs> Siya. Hanap pa tayo.
Kaya naman naghanap ako ng naghanap hanggang sa kasulok-sulukan ng mga sagingan at wala nga akong makita. Kaya nagtanong na ako sa aking kaibigan.
Nakita po kayong ginger plant?
Meron doon malapit sa langka.
Talaga? Doon sa may langka.
Ah, ang kulit mo.
Tara! Yun na nga, mga lodi, sa wakas itinuro ng kambing kung saan may ginger plant. At ito na nga. Tara, puntahan natin. Wow! Mga lodi! Oh! May bulaklak na siya at malapit na siyang pumula. You know. Wow, ang daming bulaklak, mga lodi. Meron din dito. Ayun oh. Yung mga lodi oh. Wow!
So mga lodi, eto, itatry na natin kung makakakuha nga tayo ng natural shampoo dito. Ito yung ginagawang shampoo sa ibang bansa. Ito na, the moment of truth. Malapit na siyang pumula. Pero dahil para mapatunayan natin na meron nga itong natural shampoo, eh, pipisain na natin. Ano, damo lang ito sa atin, pero sa ibang bansa ginagawang shampoo. Wow, malagkit siya. Ah, meron na agad, oh. Malagkit-lagkit siya. So, ito, the moment of truth.
Wow! Mga lodi, oh! Oh! Ang galing! <laughs> Malagkit siya! Oh! Wow, ang galing! Ang dami niyang natural shampoo, mga lodi, oh! Wow!
So, try natin. Oh, mga lodi, oh.
Oh!
Wow! Okay, try natin. Kasi natural shampoo siya, mga lodi. Sadyang ginagawang shampoo siya sa ibang bansa. Wow, ang lambot niya sa buhok. Ay, wala, wala akong buhok. Sa balbas, kahit sa balbas, ang lambot niya. <laughs> Ang galing. So, maglalagay ako dito, baka tutubo din. Ang bango niya, ha. Amoy talagang kala mo'y luya siya. So, maglalagay ako dito. Kasi shampoo nga siya eh. Kaso wala na ako sa shampoohan. So, dito naman. <laughs> Legit. Oh. Okay. So, tingnan natin ito. Itong iba kung meron na agad, kahit maliit pa, no? Napula na rin siya, mga lodi, ha, oh. Wow, mga lodi, oh. Ang galing. Malapot siya. Yan, mga lodi, at napatunayan natin na meron talagang nakukuha dito. Kasi may napanood ako, hindi ganito yung kunhanan nila. Matigas, pero ito yung tunay, yung ginger plant, oh. Hanggang ngayon, may napipiga pa rin ako. Oh, at saka ihintayin natin pumula ito kung mas malapot pa dito ang ating makukuha. Okay? <laughs>